Ito ay isang magandang larawan ng isang tricycle driver habang naghihintay ng pasahero sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Narito ang ilang detalye na makikita sa larawan. Pangunahing paksa, isang lalaking tricycle driver na nakaupo sa kanyang tricycle. Kasuotan. Siya ay nakasuot ng puting polo shirt na may mahabang panangga sa braso, arm sleeve, at sombrero cap at naka-sunglasses. Tagpuan. Nasa loob siya ng tricycle na may nakabukas na bubong at posibleng nakaparada sa gilid ng kalsada o sa isang terminal. Ang dilaw at pula na kulay sa likod ay nagpapahiwatig ng mga sasakyang pangpubliko o tindahan.
Hindi ko rin napansin.
Mukhang handa na siyang maghatid ng mga pasahero. May gusto ka pa bang malaman tungkol sa Santa Maria, Bulacan o tungkol sa pamumuhay ng mga tricycle driver?
Sakto-sakto kayo doon.